Hi guys! Today is Friday and you know what it means. Another episode of Thank God It's Friday. I'm gonna share with you something personal and very close to my heart. Since marami sa inyo ang nagre-request ng tour sa aming town, I decided to take you guys with me sa aking Friday devotion, ang umattend ng Friday Mass sa aming chapel, ang bisita ng mahal na Poong Itim na Santo Cristo dito sa Maysantol. At syempre, ituturo ko rin kayo sa aming bisita. And if you wanna know kung bakit tinaguri ang Quiapo de Bulacan ang aming bisita, just keep on watching. So, without any further ado, let's get started!
Nag-uumpisa ang misa ng five p m in the afternoon. Mula sa bahay namin, e walking distance lang naman ang bisita ng itim na Santo Cristo. Madali lang ding puntahan para sa ibang deboto na hindi taga rito dahil nasa main road ito, sa Camino Street ng Maysantol, Bulacan, Bulacan. Medyo nadadagdagan na ulit ang mga nagsisimba dahil bumaba na ang alert level sa Bulacan. Pero still, required pa rin ang face mask, mag-sanitize, at ino-observe pa rin ang physical distancing sa loob at labas ng bisita. Buti na lang din at well-ventilated ito. Naging kagawian din na tuwing pagkatapos ng misa ay dumediretso kami sa Chapel of Saints. Dito, matatagpuan ang iba't ibang imahe ng mga santo sa pangangalaga ng bisita ng Maysantol.
Papunta sa Chapel of Saints ay madadaanan ng kauna-unahang kampana ng aming bisita at ang kahoy na krus na dating pinagpapakuan ng imahe ng mahal na Poong Santo Cristo. Before the COVID nineteen pandemic, nasa more or less three hundred person ang nagsisimba kapag regular Fridays. Kapag first Friday of the month, more or less one thousand. Mula sa loob, hallway, at labas ng bisita, puno ng tao. Sa lahat ng bisita na sakop ng Nuestra Señora de la Asuncion, dito pinakamarami ang nagsisimba. Naging kilala ang bisita ng Santo Cristo ng Maysantol dahil na rin sa himalang dulot nito. Mula sa kwento ng matatanda kung paano ito natagpuan, hanggang sa ngayon ay marami ang nagpapatotoong deboto sa mga biyaya sa kanila ng Santo Cristo. Dumadayo at dumadagsa ang tao every Friday para mamintuho sa itim na Santo Cristo. Iyan ang mga dahilan kung bakit tinaguri ang Quiapo de Bulacan ng aming bisita. Ang bisita ng mahal na Poong Itim na Santo Cristo.
That's it for today. This is what I do to cap off my week. Perfect way rin siya to recharge after ng loads of acads. So sana marami kayong natutunan sa akin. If you like this video, please give it a thumbs up and subscribe to my YouTube channel. Salamat sa pagsama niyo sa akin as I visit my bisita. Don't forget, life is good, especially on Friday. So, thank God it's Friday. Hashtag visit my bisita.